Tingin ko nangyari na ito sa Amerika, eh, yung mga properties niya ro'n 'no ay, ah, frozen na 'no.
Mm. Opo.
Ah, hindi
Mm.
Mhm.
ko lang alam yung detalye 'no.
Mm.
Dahil mahigpit ang Amerika tungkol diyan, eh, sa money laundering 'no.
Oo, sa ganyan, oo. Mm.
Tayo mas maluwag, eh, kaya nga yung may mga nagsasabi tayo yung money laundering capital ng mundo, eh, 'no.
Mm. Oo, bagsakan, oo.
Dumadaan dito yung pera ng mga oo, dumadaan dito
Maraming mga washing machine dito, eh, oo.
<chuckles>
yung, ah, pera ng, ah, Sinaloa drug cartel 'no, dumadaan dito yung, ah, yung mga 'di ba naalala niyo dito yung, ah, na-hack na central bank sa Bangladesh, dito dumaan yung pera, 'di ba?
Oo, oo. Mm. Mm, dito dumaan, eh, oo, pas panandalian, eh, oo.
Oo, so so ibig sabihin paborito yung ating bansa, eh, 'no dito.
Mm.
So ibang ibang topic pa 'yan na pwede nating pag-usapan sa ibang araw 'no, na paano ba maiiwasan 'yan, yung money laundering na 'yan.
Oo, correct, correct. Mm. Mm, mm.
Eh, kung tayo ang sentro ng money laundering 'no, katulad nung ikinaso, ah, kay Quiboloy 'no, ah, saan napupunta yung pera 'no?
Hmm. Mm.
Kaya
Mhm.
Mm.
ita- isang itatanong natin 'yan dun sa administrator kay, ah, kay ex-President Duterte 'no.
Hmm, naku, mm, mm.
Ano ba yung ito ba lahat lahat ba ito ay may buwis 'no?
Mm.
Lahat ba 'to ay, ah, nabubuwisan 'no?
Mm.
So ang maganda ngayon dito pwede ngayon lumabas, ano ba talaga yung mga ari-arian ni Quiboloy
Mm.
Mm.
Oo, mm.
'no? Paano niya na-amass 'yan, 'yan ba ay dahil lang sa followers o baka
Mm.
Mhm.
dahil sa ibang mga illicit na mga transaksyon, 'di ba?
Mm, so posible Sec, posible?
Oo, 'yan, halimbawa yung Rappler nagsimula ng gumawa, yung lifestyle ni Quiboloy 'no, yung mga
Mm. Mm, mga properties.
Mhm.
pinakamamahal na mga baril 'no, pinakamamahal na mga properties 'no, ah, et cetera.
Mm.
Nagsisimula na 'no, simula pa lang 'yan 'no, simula pa
Mm.
Mhm.
lang 'yan 'no. Ah, at siyempre, eh, madidikit diyan yung dating presidente dahil sabi nga ng dating presidente, 'pag si Quiboloy bumili ng isang bagay, dalawa dahil, ah, yung isa para sa kanya, hati
Mm. Hmm. Dalawa lagi.
O
sila.
Mm, hmm.
So, ah, baka merong problema diyan 'no? Baka may problema diyan dahil, ah, bawal mag, ah, kuwan, eh, mag-bribe ng mga public officials, eh, baka technically
Mhm.
Hmm.
bribery 'yan, 'di ba?
Mm.
Mhm.
Tapos, eh, ano 'yang mga 'yan 'no? Kaya nagkakaroon ng political color.